Oh, patayin na tumingin.
Wala. Ganyan talaga yung kinukunin natin, Ting. Tapos baba, ano, puno mo. Talasan mo lang yung mata mo.
Sige, inaan lang inaan ko kutsilyo, nakabla. Alam mo nang video eh.
Oo, bigyan mo. Ano ka mo?
Dugay kuya.
Bawal daw sa vlog.
Ayan ang pako guys, oh. Napakaganda guys. Asan yung tagahawak ng plastic? Plastic!
Ay, sorry.
Bitbitin mo, huwag ka lang magpakita sa vlog.
Ah. Yan ang pako.
Bitbitin mo na itong dala mo kanina.
Nakadalawa na ako na, Ten.
Yeah.
Ten, nakadalawa na ako, Ten.
Ah, paano ko ito bibitbitin yan? Hirap na hawakan ng kutsilyo. Kami kutsilyo ito kailangan mahirap na dyan.
Parang bulaklak. Picture mo ako.
Tara, tara, tara.
Picture na yun ah.
Yung nakatayo. Ah, sige.
Tara na. Sama ako. Ito hawak ko.
Naka-video to eh.
Nahulog yung isang pako.
Wala pang
Gabot banget anjir.
Nungguin ya.
Ayun, oh, kunin mo. Sayang.
Nahulog nga, ano.
At hindi pa ko. Ano mo?
Next. Ate, bis. Pakita mo sa video kung gaano na karami.
Dagdag lang yun sa Tingnan ko nga next.
Hindi. Maraming damo dito. Doon tayo sa dinaanan.
Muna, diretso na, Gil.
Mm.
<laughs>
Ayaw pumasok.
Ang dami ng pagkain ni
Ang gabi na.
Oh, yung nagbibitbit doon na kasi ilagay, oh. Ito, pako, oh. Pako.
Kukuprahin natin yung nako.
Ano?
Oh.
Oo, nakakuha nga rin sila.
Ano?
Ganda sana na to eh.
Ito na yan.
Madagat tayo.
Kailangan natin ng nyog.
Ito na yun, ang dami na yun. Ito na.
Pabibili ka pa.
Isa.
Oh!
Dalawa.
Ruben!
Tatlo.
Oh.
Apat.
Tama na to.
Kailangan yan. Mama ko ng kuha eh.
Yan na, nasa harapan mo.
Bitbitin mo.
Ay, basta may makita. Huwag na putin. Kaya nga nagpakita sa'yo.
Mm.
Magsusuman tayo, tama yan.
Kaya nga.
forty-five yan sa Dangari, tandaan nyo.
fifty-five na, kamo.
Ah, fifty-five.
Ito, libre na. Oh, tanggalin mo.
Mag-uwi ka sa Maynila ang ganyan.
Jesus, mag-uwi daw.
Napakabigat. Gagamitin natin mamaya.
Dito sa ibang daan. Inuubos na nito yung kukunin natin.
Oh.
Mga bitbit kami.
Dami na.
Kulang pa yan.
Puro ako ako.
Eh.
Kung sa yan.
Hindi napanood. Hindi napanood ko.
Ganyan ako dati dito. Pag may makita ko niyo, binuuwi ko.
Oo, oo, oo. Ne, sikat na kani.
Ganda ng halaman din. Hmm?
Wala pa sila ng may Ha?
Sampagita yan.
Ano halaman yan?
Sampagita.
Mm-mm. Uy, ang ganda ng halaman kayo, no?
Napagita to?
Saan?
Oh.
Sampagita.
Sampagita.
Maliit lang eh, yung laman oh.
Pagita yun.
Kumuha na si Uncle mo. Ikaw mo,
Galing sa bahay.
Chris.
Ay, naku.
Chris. Bawal nga yan, di ba?
Basta tumikim na lang.
Kailangan ng permit.
Ah. Tama yung dala natin halaman. Oh, balik na.
Hanggang gabi na to.
Dati mo, may kabibili pa tayo ulam. Mahal-mahal ang ulam.
Tama na yan.
Tama na to, tara na.
Sige, sige, kargaan nyo na kargaan.
Hindi pa. Minsan lang ako makarating dito eh.
Oo.
Alalan nyo, Sabado na tayo uwi.
Wala.
Wala, wala pa kasi kinain doon.
Ando naman yung mga lalaki, nando si Pa. Magsahay sila doon.
Doon si nanay.
Nanay, John Ray, Video, oh, magsahay na yun doon.
Hindi yung mama magsabaw. Wala ba nag-chat? I-chat mo nini si ano, magsaing.
Laika.
Andun si Laika.
Wala akong load.
Si Charissa.
Ay, marunong na yun, mga yun.
Si Clarence. Si Nikki.
Anong alam ni Laika ni Clarence magsaing ng ganun?
Si Nikki, nandito si Nikki.
Si Baris pala.
Ang kanino yung bag?
Ba't nakakaintindi? Nakakaintindi.
Ano
Ano?
Ano, ha? Mukha mo pa sa akin.
Puro na kayo. Oh.
Hindi, pwede yan igisa.
Alam nyo kung ano lalabas sa tayo nyo?
Bawat pa tayo na ito.
Nyug! <laughs>
Ayaw nyo?
Pwede yan igisa lang.
Masarap yan, isa eh.
Ano yun? Kaya nga.
Oh, yung gisa-gisa.
Yung alin?
May dalawang piraso na, oh.
Ano?
Puso.
Puso, ayun, isa,
Asaan?
Pwede ba yan tabasin?
dalawa. Kami naman ang may-ari nito eh. Nandiyan na yung may-ari, sabay.
Asaan?
Ayun o, oh, pusong saging.
<laughs> Wala yan. Dito nga nagugulay na tao.
Kunin mo tantan.
Okay na.
Medyo mataas tan.
Ha?
Ayun oh.
Kaso, pag pinutol mo yan, pati puno niya, putol.
Tama mo na yung saging.
Oh, wala pa yan.
Wala pa kaso yan eh.
Bagong ano lang yan.
Hindi mo kukuha basta-basta yan eh. Matangkad yan eh.
Ayan na, may ipak ko yan. Oh, yan yung pa.
No.
Lo. Uy, ma, grabe ka na.
Tama na.
Tama na yan.
Ayaw nyo na? Sayang oh, malog pa.
Hindi naman yan maano, ano.
Hindi naman yan
Nila tita.
Masarap yan na, alam niyo yan na puso, masarap yan.
masisira eh.
Pag may tulingan, gataan yung tulingan. Masarap yan. Ang lambot ng ano niyan. Ito, pako na lang muna, pako ba?
Hala pa ko ba yan, Tan?
Pako yan, sa ibabaw yan.
Naku, Tan.
Tan,
Matigas na yan. Hindi nakakain.
O, di ba? Sabi sa'yo, iba yung kinukuha ni Tan eh.
Matigas na yan. Oh, kita nyo, baka dala natin kulang pa. Iba yung pinagdala natin.
Tama yon. Pako yon.
Kagaya dyan.
Nel, lalo ng puso.
Buti na lang, di ako magdadampot.
Abo.
Dapat lang kayong dampot. Pako yan eh. Ganyan ang putol ko lang. Mahaba lang ang putol ko.
Gulay dadaan
Kaya kumakapal yung daw.
Saan na namamakupa? Daan na kagad ang hanap mo.
Ito, puso oh.
Kunin mo.
Wala na.
Saging mayroon.
Ang laki ng pakwan nito. Hanggang doon. Dito, ikutin niya. Naku, dito.
Kanina ano ko ping?
Ayan. Ha?
Sa inyo to?
Eh, sa amin to kami nangunguha eh.
At sino naman nangunguha dito?
Baba na tayo kanina eh.
Kung sinong walang ulam. Bababa lang.
Kabila.
Labong.
Dabong.
Yung labong, puso dito, gabi.
Walang labong, King.
Ganito pa ako, libre na yung tao dito. Kuha lang. Ayun pa, puso.
Hmm.
Kasi pag pumasok ka dyan, ang daming
Iba yung sa'yo eh.
Anong iba parehas yan eh?
puso yan. Tel, tatlo ng puso.
Hindi man magkaiba yan.
Mayroon pa doon.
Yung ganyan ang kinukuha namin sa amin sa Bicol eh.
Ayun, nagtanong, mababa lang yun.
Kaya nga, tatlo na.
Sana ka na.
Ayun ang puso. Pusong walang laman.
Kuha na. Kuha na.
Huwag mo to.
Ayan o. Kuha ko na.
Ayun ang mababa lang yun, oh.
Puso.
Ten, yung puso mo daw. Ibigay mo kay Tan.
Oh, ten.
<laughs> Oh, pako, pako.
Masarap yung ano yung... Oh, ne.
Lagayan. Kaya puso na naman. Yung mga lalaki maggabi. Ah!
Pako to eh.
Daon ng kamote wala.
Ito ba, pako yan oh.
Bukas ng alas dose.
Malambot pa yan eh.
Uy, may nyug.
Baka mahulugan tayo na.
Ay.
Saluhin.
Ito.
Yan, dyan. Dyan.
Huwag kayo tumapat. Nakita nyo, nagkadadampot na nga natin yung mga...
Grabe.
Ilapag niyo yung, ano niyo, nyug.
Ilapag nyo muna dyan.
Alam mo may mga, mga agaw yung nyug mo.
Kasi didiretso kasi tayo eh. Maiiwan.
Hindi.
Mabalik pa tayo.
Kukuha pa tayo ng puso.
Ay, hindi naman.
Lapag mo na lang muna niyo.
Yan.
Kuha muna kayo. Kasi kukuha pa tayo puso.
Diyan pa talaga kayo sa ano ah.
Siguro isang...
Eh! Ten!
Uubusin niya lahat.
Ten, picture! Diba, ano mo na lang yan eh.
Iwan.
Konti yan. Hindi ganyan yan oh.
Sure.
Taping!
Parang malunggay.
Ping!
Taping!
Dami na yan. Naku, itsura ko.
Ano?
Oh!
Nil, yung
Kasama na kayo lahat dyan.
matulis.
Ay, susukatin yung puso.
Hindi may mga...
Ten, din dyan. Ano yan? Nasuzoom yan, Ten.
Hindi. May mga halaman na mumulaklak. Walang may-ari.
Maabot ako maaraw. Dali, kuha tayo puso. Sunod tayo.
Sarap yan sa tulingan.
Iwan niyo muna yung mga gamit dyan. Bit, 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 bit.
Pako.
Ayan po. Yun, nakuha agad ah. Ay, hindi man ako marunong. Dapat mato... Nga, ang tagkuha sa kay gabok.
Pasan, pasan na lang dito. Pasan. Para na. No?
Na, di jaon arbil imo trabaho.
Hindi makukuha.
Dili ka dyan, kay di man amo dyan imo god. Tulis dapat ang, an, ano niyan. Mamasira lang yung puso ang ginagawa mo. Ayaw, di man tama kasi yan, ano mo. Neil, masira lang yan. Masira lang yung puso sa ginagawa mo. Maghapon ka lang dyan. Hindi yan tama kasi, kailangan matulis kasi. Nag... Hindi kasi.
Dapat may kawit kasi.
Diyan matulis ang puwet pag isang laong na ton.
Pasan. Pasan na lang.
Pasan.
Then, kahit ka. Ano mo lang ng itak.
Hmm?
Putulin mo na pati puno.
Oh. <laughs> Sayang, hindi ko na video.
<laughs> Shoot ah.
Pusa pala yung?
Bakit ano yun?
Kala ko may ta kala ko may ano, baboy.
Ay, sorry, sorry, sorry. Ay, sorry, sorry, sorry.
Tangay.
Hindi, papasan nga kita eh.
Mataas yan, hindi rin abot.
Gusto nga daw niya magpuso eh.
Maganda na yung lutuon mo. Masarap nga yan eh.
Magkaan pa kayo, maglulot pa kayo ng ano na.
Bakit alam mo marami dyan sa loob?
Hindi ko dapat din nanay. Kasi magluluto kasi hindi niya alam kung sino yung
Dito na, diri na mo tawid mo ka.
Sabi niya, wag ka na.
Tala kay di, dili man ka to.
Hmm.
Balik na, Nick.
Di man amo good proseso nimo.
Ano, tanghali na eh.
Anong iba parehas yan eh, maliliit lang sa inyo. Sa dulo lang kasi nyo kinukuha eh.
Kasi nga daw, ano na daw, tumatanda na.
Hindi yan. Malambot pa yung kinukuha ko. Alam ko man yung matanda eh.
Hmm. Yung matanda na hindi na makintab.
Anong oras na sa cellphone?
Pag ganito, okay yan.
Anong oras na to?
ten twenty-two.
Oh, tanghali na, magluluto pa.
Na, tara na. Oo, tara na. Mm-mm.
Tara na! Yung mga bit-bit.
Magkayod pa, tara na.
Saan ang daan natin?
Oh, bitbitin mo to. Wala kang bitbit.
Hindi, bitbitin mo kami, oh.
Saan ang daan natin?
Diyan na, dito.
Di tayo gagapan?
Sige na. Putik na yung ganun.
Hindi, dun sila dun. Hindi dyan gagapan?
Okay na yan.
Nalaman na lang gaya nil.
Ang
Ay, ko na magkuhan ko talaga ka na.
Ako na yan, Nick.
Buti hindi.
Da, diyan pala dapat tayo umano. Bumaba kanina. Lumampas tayo doon tayo pataas.
O, dito na tayo dadaan. Bumalik.
Tayo?
Oh.
Tara na, tara na.
Dito kasi malalim.
Saan sa'yo saan dumaan? Pataas din yun eh.
Dito tayo, daan na yun dyan, oh.
Daanan.
Mas madali na pagpataas kaysa pababa.
Madali naman.
Mm-mm. Grabe, punong-puno ako. Holding sa niyog.
Wala dito mga linta, ha?
Mm. Walang din pa dito.
Kanina pa tayo dumadaan eh.
Dapat may dubitik pa sa inyo.
Kanina ko pa sinabi yan.
Magtitinda ata tayo ng pako. Ah. Oo, talaga kailangan ng tinda yan.
Kaya palengke doon, magkano mo?
Malik, wala naman ako nang linta ng
Tangi, meron.
Tama, tama na yan eh.
Sige.
Bilisan na.
Abang nad- nadadaanan pa eh.
Kita, mayroon kita.
Ang dami na eh.
Dam ko.
Maputin. Oh, may, may kaya kawayan.
Ayan, galaw. Dalawa yan din.
Saan?
Nino, anong mulaklak na?
Ayun, kita na bunot. Ito na.
Ano? Wala na. Ano gagawin ko dyan?
Bunutin ko.
Natusok ko pa ano sa ano.
Galaw.
Malambot na, nagiging lupa na. Putik na lang tayo.
May pusik na naman. Naku, tama na. Ang dami na.
Putik na.
Yun na.
Sige, kunin natin.
Siyempre, nakikita mo. Ang ganda
Nakikita eh, sayang eh.
Ang bango, ang, ang bango ng halaman.
Ito. Ang bulaklak.
Putik ulit.
Daan na. May ilog dito, ama. Wala na.
Kasi hindi na natin pwede magano sa barko.
Ha? Ha? Kinuha niyo yung halaman din sa S B?
Diretso na nga kasi madali na.
Oo, kinuha ko ng Christian.
Makarating tayo doon alas onse.
Oo.
Oh, makain tayo alauna.
Ito, ayoko na sumunod kay Kuya Arnel. Ala, lumubog.
Ay, mga buto.
Doon ka, no? Lari, mauna ka na na. Para ba may bangil dyan, do?
May mga ano kasi yan, may mga kaya tingnan.
Bakla-bakla.
Oo.
Hmm.
Ayan oh, pako-pako.
Hindi na naman na dyan eh.
Ito oh. Ang ganda. Wala, mga duling tong.
Ah, eh, paahon din naman dun.
Mama, kuha ng kuha.
Oh, nyug oh.
Mama, may makita ka pa niyo ba?
Yan oh.
Ayun na nga, di, iniwan nyo na nga yung nyog.
Niyog na naman. Wala na to dito kasi galing ko na to.
Ito pa, oh.
Kumuha ba kayo ng
Aray ko. Oh, ito, nyog.
Iwan na. Mama, nyog na naman.
Tama na nga, nyog na nyog.
Oo.
Oh. Ang dami naman talaga dito.
Pag magpipinuso tayo eh. Suman ba?
Eh,
Oh. Oh.
dito din masyado maputik.
Parang duling ah. Dapat pala di ako
Takot, may dalang kasilos kuya ano.
Kailangan na kayo paa. Paa na kayo.
Tik na! Ito mo, may inyog oh.
Yung kunin mo bibili.
Oh. Ma, dito!
Ano ba sa Nauna na.
Niyog.
Alam ba talaga daanan? Hindi ah. Ito na, nandito na yan.
Dito na.
Kalsada na yan. Dahan-dahan na lang kayo kasi may bubong yan.
Bakit na?
May daanan ba dyan?
Bakit ka na, Pierre?
Dito daw ang daanan.
Oo nga na, Sultan.
Mamaya mabitawan mo yan, gumulong pa yan sa akin.
Exercise? Ngayon pa lang siguro mag-exercise, nandito kami. O may tapahan dito, pwede ko titrahin.
Bagal mo din.
Pag itatagal ko yun. Hindi, maapakan na kita.
Ano ba dito ang daanan?
Hindi mabuti dito, hindi masyadong ano.
Oh my God.
May dala-dala pa, dinaanan natin kanina.
Oo. Oo.
Bakit?
Hoy, bumalik ka mo taputak ture. Putak tayo ng agat yan.
Ha?
At tagal nyo pa.
Dali!
Wala pa hawakan eh. Mga ano na dali.
Kinagat ka doon? Kinagat ka?
Yes.
Ha? Then?
Hindi.
Okay na.
Putakti.
Oo, nagliparan.
Putakti yun. Yung nangagat yun ha. Masakit yun.
Ang kati nga eh.
Pinagat ka din?
Dito mas, di masyado madulas, no?
Oo.
Kaya ako dati
Maganda.
Hindi ko alam kasi dito. May daanan pala dito.
hiningal mga hiningal.
Saan na? Dito mo rin.
Hingal.
Huwag mo na kay Vicky.
Siniki?
Ang laki kasi ni Nikki.
Sino na siya si Nick?
Si Nikki yung sinundan ni Ma.
<laughs> Oh, Nick!
Kailangan niya ng tulong.
Kaya mo yan!
May basura.
Ayan, may puso oh.
Da, di yan.
Basura.
Bilisan! Kapit ka sa ano? Sa damo.
Handa mo pa umapak.
Basura ka naman yata ito.
Dili. Dili man gud mo.
Ano, dili ko.
Yan lagi dito makatabok kay layo mo suba. Layo mo.
Ano mo tapos ba?
Patawid tayo ng ano. Amo ka rin tawid doon dito lado pa. Lado pa pa.
Kapoy.
Matagal tayo makalabas dyan.
Gasto ko naman siguro ini.
Oo, nga tayo ng puro pa ko pa rin yun dyan eh.
Nakakahingal daw.
Puro pa ko pa. Laki rin talaga.
Tara na.
Tumakit na yun.
Humihingal eh.
Ang daming nakuhang pako.
Lagay mo nga ito, Nino.
Tama na. Yan. Ito. <laughs> Nakuha niyo yun.
Oh, ay, magsalita ka din. Pauwi na tayo.
Marami kaming nakurakot.
Oh, magsalta ka. Po kami. Galing ma.
Pabalik na kami, guys. Ito yung mga na-harvest naming pako.
Pati yun.
Ito.
Ayun pa, yung mga nyog. Ah, ang sukal ng daanan.
Asukal. Ang tamis pala ng daan.
Masukal.
Unahan na naman yung sa C R.
Alam mo yung kasama natin. Hindi mo pigilan yung mata.
Si mama. Wala. Lahat ng yun, dinala talaga.
Oh, yan.
May pinalampas pa gani kayo.
Ito, kamuting kahoy, yung, yung,
Yan yung masarap.
Kung maghanap ka sa, eh kung maghanap ka talaga doon,
ito masarap na kamuting kahoy, yung
Gata.
dami talaga doon.
talbos.
Oo, yan.
Oo.
Ta, tapeng.
Yan ang kataan, talbos oh.
Ayan ang masarap.
Ayan, masarap yung ginagatan, no? Talbos na kamuting kahoy. Sa ibabaw yan, talbos.
Kamuting kahoy.
Sarap niyan.
Ayun, ang dami.
Ayan ang masarap.
Ito, kinukuha yan ng talbos niya, no? Ginagatan yan eh.
Sarap yun eh.
Hinihiwa yan ng malinipis eh, ng pino.
Ayan, may sasakyan.
Maliliit.
Oh.
Hoy, yung sasakyan, may tatlo pa naman, hindi nyo kaya yan.
Napakasarap niyan. Oh, tabi, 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 tabi!
Hey!
Woo!
Okay na nga.
Kuweba. Yan, pakita mo yung kuweba. Yan.
Ayan na yun eh.
Bayan.
Ayan yun.
Yan yun, Verly.
Naginip ata ito.
Tabi na eh. Tabi, tabi. Sarap ko dito eh. Tabi, tabi.
Ang lambot naman yun.
Oo, oh, naman si Dede, di nakasama.
Tamang papel naman yun.
Pag, nakas pag sinama mo yung si Dede, lalo patagal tayo. Sakit talaga, Tin. Putang ina.
Oh, wala nang ulan.
Ilagay muna dyan. Kung kailan wala nang ulan, saka may bibigay sa akin na maputik ng likod ko.
No. Napakasarap maglakad guys. Uh. Yan, pwede. Tapos sa isang buong manok na native. Salamat guys sa nanonood. Napaka tindi ng linakad namin. Simula Bicol hanggang Surigao.
At dyan na nga nagtapos ang aming pag-harvest ng mga pako. At narito at nakabalik na kami sa bahay. At sa oras na ito, sinisimulan na ni Tan kayurin yung mga na-harvest din namin ng mga niyog na dinampot lang din namin doon sa mga nadadaanan namin sa gubat. O ayan, dito libre yan. Kung sa Maynila pa yan, thirty to forty-five ang presyo niyan bawat isa. O diba, ang sarap dito sa probinsya, libre ang mga gulay.
ten forty-eight.
Ay, tanggalan ko pala ng wait yung ano. Puro tayo karne.
Dumako naman tayo sa kusina at sinisimulan na rin namin pitasin ang mga na-harvest namin ng mga pako kanina. Apat na kami para mabilis kasi medyo tanghali na rin kaming natapos. And ayan, gagataan nga pala siya. Habang pinaprepare pa ni Tito Arnel yung tatanggalan niyang buntot ng mga dayo-dayo na ipangsasahog dito. Yun yung hinarvest namin kahapon doon sa Tinago Island.
Kaya di kayo masakaw. Umanag ang masakaw. Wala. Puntong katawan.
Ako kami na una, ako unang si ano eh.
Nakulo ka?
Ayun na yun, karami.
Ayun, dami.
Ayun, tumulong ka. Maliligo na ako, basta ano ko.
Ako nga eh. Ako nga, kalahating katawan ko basa eh.
Wala akong pa, walang matinong ligo.
Oh, ganun yan. Kaya tingnan ko talaga.
Putulin niyo na.
Ang dami nito eh.
Padala mo nga kasi ito. Please.
Ako pinagpapawisan ko. Putik yan.
Nakakapit ko doon.
At hanggang dito na lang ang aming video. So guys, first time pala namin kumain ng pako. Kaya lang kakaiba yung ginataang pako namin. Medyo masabaw, parang sinigang.
Gabut banget anjir.
Nungguin ya.